Alam nyo ba dati hindi sila tumatanggap ng English teacher na Pilipino?
2007, nag-apply ako bilang native English speaker sa website na www.telit.com, and I think marami din ako natulungan ng mga Filipinos para makapag-apply bilang English teacher dito sa Taiwan. I respect his opinion and nakita ko lang din to on my page. I don't know why na biglang lumabas tong video niya sa FYP ko. But I just have to correct some points, ano, kasi hindi kasi maganda na parang napapaniwala natin yung ibang tao na talagang ganyan lang ang basehan ng mga Taiwanese para kumuha ng mga English teachers dito sa Taiwan. Una, i-correct ko yung ngayon. Sabi niya, ngayon lang daw nagkakaroon ng Filipino English teachers kasi baka sa social media at marami pa siyang baka. So I just want to be very exact about it. Meron na po kasi tayong tinatawag na southbound policy that was launched in 2019. Kaya nagkaroon ng opportunity ang mga Filipinos to apply as English teacher dito sa Taiwan kasi nga nagkaroon na ng basehan sa batas dito sa Taiwan na open na yung mga professionals from Southeast Asia. So tandaan, the keyword is southbound policy. Second point is, with regards to the requirement po ng mga English teachers dito, honestly, napakataas po ng requirement ng mga Taiwanese. Imagine mo, I've been here for almost 18 years, hindi po nagbago yung requirements nila. Dapat may baccalaureate degree ka and dapat talagang native speaker ka hanggang ngayon. Kaya lagi kong sinasabihan yung mga Filipino friends natin na maging matapang ka lang, itry mo lang, mag-email ka lang kasi baka mamaya makuha ka tulad ko. Noon, actually, kahit nung 2007, hindi pa ako nakuha dito. Marami na yung mga Filipino English teachers dito. Pero hindi nila masabi na Filipino sila dahil nga nasa batas sa Taiwan na talagang from those native speakers lang. Yun lang talaga. Pero dahil sa southbound policy again, ngayon, pwede nang sabihin na Filipino ako, galing akong Pilipinas. So it's not about being an ESL or secondary language or ENL or native language. Hindi po dahil dun. It really is about the southbound policy, kaya okay na na makuha ang mga Filipino teachers dito sa Taiwan.
Unfortunately, dahil wala pang southbound policy noon, hindi lahat ng mga Filipino teachers ay pwedeng angkinin na galing silang Pilipinas. Kaya marami sa kanila at may iilan akong kilala na nagtatago sa ibang nasyonalidad na yun yung sinasabi ng amo nila na mukha ka namang African, so sige magpanggap ka na lang African, or mukha ka namang Mexican, so magpanggap ka na lang Mexican. Kasi na-appreciate nila yung trabaho ng Pilipino, pero yun nga ang problema, galing silang Pilipinas na bawal dito sa batas ng Taiwan noon. So again guys, I think it is really nice na meron mga videos na ganito kasi pwede nating nako-correct ano in a good way. So for me, sana wala na tayong diskriminasyon kung ano yung estado mo bilang Pilipino dito sa Taiwan, whether or not Taiwanese ka by blood kasi second home mo yung Taiwan, o di kaya OFW ka, o di kaya teacher ka, dapat walang ganon. Kasi pare-parehas tayo. Kapag meron kang dugong Pilipino or meron kang pusong Pilipino, whatever you do, talagang you're waving the banner of the Philippines. And para rin sa akin na, importante din na tama yung binibigay nating impormasyon tungkol sa mga Taiwanese. Kasi, yeah, maybe, yung mga nasa labas, yung siguro matatanda, ano, they would really think na, wow, you have a very nice accent. That's American accent. I really love that. Pero sa mga tao na nasa professional naman na environment, hindi naman sila ganun na nauuto sila. Kasi magaling sila sa grammar, magaling sila mangilates ng taong marunong magsalita ng wikang Ingles.